Nagreport ang Russian military pabalik kay Vladimir Putin at inamin ng mga ito na mga utos na naka-assign sa kanila ay hindi umano nila kayang tuparin, ayon sa isang exiled na Russian oligarch. Ang exiled Russian oligarch na si Mikhail Khodorkovsky ay nagsabi na binalaan ng mga top Russian military officials si Vladimir Putin na hindi nila magagawa ang mga task na naka-assign sa kanila. Ang Kremlin ay nag-withdraw na ng mga tropa mula sa hilagang bahagi ng Ukraine sa gitna ng matapang at mabangis na ipinapakitang resistance ng Ukrainian Armed Forces. Sinabi ni Khodorkovsky sa C N N na siyempre may mga tao na mayroong impluwensya sa pag-iisip at desisyon ni Vladimir Putin, mga tao tulad ni Russian financier Yuri Kovalchuk at ang mga taong nakapaligid sa kanya. Ang Russian military ay nakakapagsalita kay Vladimir Putin at sinasabi nila sa kanya ngayon na sila sa kasalukuyang kondisyon ay hindi makakayang gawin ang mga utos na itinalaga sa kanila. Dapat umano itong isaalang-alang ni Putin, ngunit sa huli ang kanyang desisyon pa rin ang masusunod. Samantala, ang United Kingdom naman ay nakatakdang mag-supply ng mga bago at karagdagang armas sa Ukraine matapos na makiusap ang Kiev na bigyan sila ng mas malakas na firepower upang labanan ang Russian military. Sinabi ni Prime Minister Boris Johnson ng United Kingdom ay tinitignan kung ano pa ang maaari nilang ibigay na military assistance sa Ukraine, habang isinasaalang-alang naman ng mga NATO allies ang iba pang mga pamamaraan upang mapalakas ang resistance ng Ukraine. Ang mga Ukrainian generals ay bumisita sa United Kingdom upang makita ang ilan sa mga military kit na posible nilang gamitin, kabilang ang mga armored vehicles na maaaring magbigay ng proteksyon sa kanilang mga tropa mula sa pag-atake ng Russia habang tumutungo sila sa mga war zones.
Sinabi rin ni Boris Johnson na mga sundalo ni Vladimir Putin ay nagsasagawa ng isang sistematikong pagpatay sa mga inosenteng tao sa Ukraine na naging dahilan naman upang ang buong mundo ay magkaisa sa pagsuporta sa Kiev. Sinabi naman ni Foreign Secretary Liz Truss ng United Kingdom ay binibilisan na ang pagsusuplay ng mga armas habang siya ay nakipagpulong sa kanyang mga NATO counterparts sa Brussels upang pakinggan ang kahilingan ng Ukraine para sa karagdagang mga armas. Sinabi ng Secretary General ng NATO na si Jens Stoltenberg na ang Ukraine ay higit na nangangailangan ngayon ng karagdagang mga armas habang siya ay nakipagpulong kay Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba. Sinabi ni Stoltenberg na ang Ukrainian Foreign Minister ay naniniwala na tiyak na tutugunan ng NATO ang kanilang mga pangangailangan tulad ng karagdagang air defense system, anti-tank missiles at mas malakas na mga armas. Samantala, sa isang dramatic na sandali, nakita ang mga sundalo ng Ukrainian Armed Forces na pinabagsak ang isang high-tech na Russian military helicopter sa Luhansk region na matatagpuan sa eastern Ukraine, habang ang Kiev ay patuloy at matapang na nakikipaglaban sa mga tropa ni Vladimir Putin. Ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay nahaharap sa isang sorpresang counterattack mula sa armadong puwersa ng Ukraine na kung saan sila ay naiulat na umaatras na mula sa ilang mga teritoryo na nasamsam noon ng Russia. Ang matapang na pakikipaglaban ng mga Ukrainians ay napatunayan sa isang dramatikong video na nagpapakita na pinabagsak ng armadong puwersa ng bansa ang isang Russian M I twenty-eight attack helicopter. Ang isang video na ibinahagi sa social media ay nagpapakita na pinasabog ang isang Russian helicopter mula sa himpapawid malapit sa Holubivka sa Luhansk region, eastern Ukraine. Ang Luhansk ay bahagi ng pinagtatalunang Donbas region na kung saan naiulat na nakasentro ngayon ang atensyon ng Russia sa nasabing lugar matapos bigo nitong sakupin ang Kiev. Bago sinimulan ang pagsalakay, inanunsyo ni Vladimir Putin na kikilanin ng kanyang bansa ang kalayaan ng Luhansk region. Samantala, ang ibinahaging video ay minarkahan din ang unang visual combat loss ng isang M I twenty-eight type na helicopter sa panahon ng digmaan. Ang elite helicopter na binansagan ng NATO bilang Havoc ay isang all-weather, day-night, military tandem, two-seat anti-armor attack helicopter ayon sa Defense Blog Media.
Lumabas ang video nang mag-tweet ang isang Eastern European media outlet na Nexta at sinabi nito na Ukrainian Armed Forces shot down a Russian military helicopter in the Luhansk region using a portable anti-aircraft missile system. Sa clip, makikita ang isang Russian helicopter na nagpakawala ng mga rockets sa isang mababang altitude sa Luhansk. Ngunit pagkatapos ay nakatanggap ito ng isang direct hit mula sa isang man-portable air defense system o manpad missile at agad umanong sumabog ang buntot nito na naging dahilan upang bumagsak sa lupa ang nasabing helicopter. Makikita din sa ibang mga footage ang pagbagsak ng Russian helicopter at may mga nakasaksi na nagsasabi na ang piloto ay nakapag-eject umano mula sa nasabing aircraft.